Hapon guys. I-share ko lang habang ako tumatakbo, nagjo-jogging ako. Meron akong nakita may nagtatanong kasi sa akin dati na wala sa vlog ko kung kasi nasabi ko na drone ang ginagamit nilang pang abono dito tsaka pang spray. So ngayon may nakita akong nag-aabono ata o nag-spray doon, nasa malayo pa. So lalapitan ko, ipapakita ko sa inyo na yung drone na ginagamit nilang pang spray o pang abono, nag-aabono ata. Titignan ko kung anong ginagawa nila. So drone ang ginagamit nila guys dito. Bali second crop na pala nila ngayon dito. Ito. Yan yung mga palay nila. So lalapitan ko guys, nandun yung nag-aabono. Doon banda doon. Sana hindi pa tapos para makita natin yung actual na ginagawa nila sa pag-abono. Bali dito ko siya nakita kanina guys. Bali tumatakbo kasi ako dyan. Pag ganun ako. Oo, nakita ko. Papakita ko muna sa inyo bago ko ituloy. So ngayong araw pala na to, tatakbo ako ng 6 na kilometro. Yan, iikot ako. Pag ano. Ito, babalik ako dyan. Kasi may pinaghahandaan akong event. Marathon. Dati na akong tumatakbo guys na padala-dalawang kilometro, ngayon dodoble, tripling ko paunti-unti hanggang sa December. December pa naman yung event. First time kong sumali ng marathon. 21 kilometers lang yung kinuha ko. But 42 kilometers, eh 43 kilometers kasi yung maximum. So kumuha ko ng 21, ay 23 kilometers pala yun. Sana hindi pa tapos guys. Baka tapos na ata ah. Hindi na nag-refill ah. Diyan. Yung mga pananim nila, ang ganda. Walang kadamo-damo. Straight, straight, straight na straight. Ayun oh. Naglarga na. Sana makita nyo. Ayun oh. Nag-aabono siya yun. Papunta doon. So lalapitan ko yung operator. Bali doon yung pananim niya pala. Ayo. So yung hindi naniniwala na hindi naniniwala pala yun, yung nag-request lang na dapat daw may pinakita ako dati. Eh nung nag-vlog kasi ako, wala akong natsambahan na nag-aabono. Kaya ngayon meron na akong natsambahan, kaya papakita ko na. Nag-spray pala siya.
Yung operator, lapitan ko yung operator. So, ang ganda ng kanila. Ay, max ah. Okay. So, yun yung operator. Oh, ang daming dahon. Kaya nag-spray sila. Ganyan yung kataba yung kanila, oh. Yung kanin nila, wala man lang kakuhol-kuhol o kaya ka mga damo. Yan. Ito, operator. So, sa ganyang paraan guys, sa ganyang paraan ng pag-abono nila na gamit ang drone, less kwan na, less manpower na sila. At saka mas mabilis na yung trabaho. Hindi na masisira yung palay na lulusong ka pa dyan, mapuputikan yan. Mabilisan na yung trabaho. Yung 1 hektarya, mabilis na lang nila matatapos. So ganyan yung kwan nila dito, yung technology nila sa farming. Medyo advanced na sila, modern. So sabi naman ng mga nag-comment sa akin dati na mayroon na daw sa Pilipinas. So sa base sa aking nakikita, hindi pa ganun masyadong, hindi pa lahat, iilan pa lang. Dito kasi halos lahat na, or lahat na pala. Yung pag-abono nga nila, yung mga walang drone, ang ginagamit nila blower. Dito lang sila sa mga pilapil, binublower lang nila ganyan pag-abono, ginaganyan lang nila. So yun lang guys, pinakita ko lang. Tuloy ko na yung pagja-jogging ko. So bye bye.